Ariela Caballero de la Cruz. Come on! Wow! Wow! Showtime! Showtime! Come on! Hot, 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 hot. Thank you so much. Ang galing ng pasok, ano, parang celebrity. Ano, kagaya ng pasok ni Ariela kanina, bibigyan natin. Ang ganda ng pasok mo kanina, Ariela. Wait, atras konti, atras, atras konti. Yung pasok ni Ariela, ha, dapat ganong level. Music for Ninong Elmer. Woo! Hey! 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 Thank you so much. Woo! Come on! Come on, Apple! Hey! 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 Efficascent oil or Haplas? Come on! Okay. Dali lang. Saan o pa naging Efficascent ng inhaler nga white taklob? <laughs> Feeling ko ginasunod pala nila niya mo lang sila magyatag lang. Okay, kulang ng isa ate. Where's the Efficascent or any Haplas? Um, ano, yung uh, white flower. White flower. Dagdagan nyo. Ten. Ana, ana, wait lang. Sabi ko white flower. Sabi ko white flower. Ay, flower. <laughs> Ate, iba yun! Ala, ang cute naman ito. O, sige. Okay. Ah, ay, madiskarte. Akala nyo malilin lang, malilin lang nyo ako. Alcohol yan. Oh, sabi ko, br- di ba, bring me lipstick, bring me five peso, and haplas. Pag sabi ko, walang, wala, wala man dito haplas, ana siya, white flower, baka meron ano siya, ay, bulak. Right ang bata. Okay, tatlo sila winners. Palakpakan po natin. Congratulations. Adults ha, adults. Adults ha, adults, adults. Ay! May pi piki pa ba yata isa ko ako ko dire? You sing contrast! Here we go! I believe. Come on! <laughs> Alam niyo po ba? Alam niyo po ba? Kung may best attendance dito sa party sa Sultan Kudarat, si Mami yun. Oh, sa isang buwan, walang party na hindi ko siya nakikita. Mami, oo. Uh, you, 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 you really love to, to, ano, to attend parties.
Yung Madam Ganda. Enjoy kasi.
Enjoy na enjoy. Tapos may picture.
Lalo na pag ikaw ang host. Lalo na pag ikaw ang host.
Oh, winner! Char lang. <laughs> Woo! Oh, thank you so much. Ganyan talaga.
Talaga to parate. I love her so much. Hey! Hey! Bata, sige.
Spaghetti pababa.
Paano yung pataas? Hindi spaghetti pababa. It's?
Spaghetti pataas.
Hindi din nga spaghetti pataas. It's?
Spaghetti.
Correct. Spaghetti.